So yan guys, hello, hello, hello sa lahat ng aking mga followers dyan. No? Good morning, good morning sa inyo lahat. So ngayon gagawa tayo ng tutorial muna tayo dahil marami nagtatanong sa akin, no, kung ano ba ang ginagamit kong pamain sa ating subid pang talakitok. So ngayon guys, ito na yung inaabangan ninyo. Ano? So mag-tutorial tayo kung paano natin to ginawa. So una, ipapakita ko sa inyo ang ating mga gamit na kulay na kristalit. So ito yung una, meron tayong blue, dark blue, and then meron tayong green, red at orange. Ayan. Bali, apat na kulay yung ginagamit natin. Panglima itong kulay puti. Kasi ito yung puti, ito yung para sa ilalim. Ito yung para sa dibdib niya. So, yan ang ginagamit natin. Yan ang ginagamit ng kristalit. Tapos, ito naman yung ginagamit natin pakintab, no? Ayan, no? Silver. Then, meron tayong green. Yan ang ginagamit natin. Tapos, ang gamit nating hook ay BMC number 15. So, yan ang gamit natin. Maganda kasi yung BMC mga idol, no? Dahil hindi masyadong kinakalawang. Tapos, meron tayong UV resin. Siyempre, may UV light. At, siyempre, ating artificial eye. Ayan, yan ang ginagamit natin, no? So, meron din tayong, ayan, no? Kolekta rin tayo ng balahibo ng manok. Mas maganda mga idol yung bulik. Ayan, yung pinakamagandang panghalo natin sa mga pamain, ano? Kahit sa mga pangsuno o mga panglapu-lapu. Yan ang magandang gamitin. So yun guys, start na tayo. Ang gagawin natin ngayon ay itong kulay orange, orange at pula. So ito, nakat ko na ito. So ang gagawin natin, ito paghahaluin natin itong dalawa. So yan. Kapag okay na, kapag na-mix mo na itong kulay na ito, pwede nating basain ng tubig. Dulo-dulo. Tapos ito na yung kinalabasan niya, pahaba. Ayan guys, oh, patulis. So ganun din yung puti. Yung puti, gumawa na rin ako. So patulis din. So kuha na tayo ng hook, ano? Ito yung gagamitin natin hook. So kuha tayo ng hook. Ayan, oh. Ito pala yung ginagamit nating panali. Hindi pala tayo gumagamit ng sinulid, ano, dahil masyadong manipis. Ito yung gamit ko ay pamo number 2. Ito rin yung ginagamit ko pang tahi sa aking lambat, ano.
So yan, nalagyan na natin ng ganito guys. Ayan, nalagyan na natin ng bukol. Ayan, para bumuka yung bandang ulo kung sakaling lalagyan natin. So kukuha tayo ng dalawang balahibo. Ayan. Lalagay natin ito siya sa gilid. So ang paglagay niya guys, dito lang. Lagay natin sa gilid. Kabilaan. Ayan. Tapos tali lang natin ng dalawang beses. Higpitin lang natin. So ganyan na yung labas niya. So may ginawa na ako nito. So bali ito na yan guys. Ayan, ganyan na itsura niya. Ayan o. May bukol na siya sa likod. So ang unang gagamitin natin na kristalit ay kulay puti. So basahin muna natin. So ganito yan guys oh. Sana masundan nyo ako. Itutusok natin tong puti. Ayan. Tapos hahatiin natin sa gitna. Kailangan hati na hati siya. Ayan. Pagkahati natin sa gitna, lock lang natin ng dalawang beses. Hindi na natin masyadong higpitin dahil tataliin pa natin yung kulay pula. Ayan guys, kapag nahati na siya sa gitna, ganyan ang labas niya. Bakante yung likod niya. Kasi yung sa likod, dito natin ipapatong yung kulay pula. So yan. Kayo nang bahala kung gaano kahaba ang distansya dito sa may likuran o ipantay nyo sa balahibo ng manok. So dito maikli ang nakausli sa harapan. So yan, itatali na natin. So pagtali natin, kahit dalawang lock lang muna, huwag masyadong higpitin kasi magtatali pa tayo. Ayan, dalawang lock lang. Ayan, pagdating niya sa dulo, ayan, yan, yan, yan. Makikita niyo. Tutupiin natin pabalik. Ayan, tutupiin natin pabalik. And then, dun naman tayo magtatali ulit. Dalawang lock pa rin. Ano? Ayan. So, suklay natin. Ganito na yung kinalabasan niya. Suklay natin para pumantay. Ayan. So, ito na yung itsura niya. Ayan ang itsura niya. So, hindi pa yan tapos mga idol. Lalagyan pa natin ng silver. Ayan, ito. Dalawang klase ginagamit ko. Yung isa yung pabilog, yung isa flat. So, nasa sa inyo kung ilang pirasong ilagay nyo. Pero sa akin, sa mga 10. 10 piraso. Mas maganda kasi kung marami. Mas madaling makita. Kasi nga, madilim pa natin ito inaarya. No? Mas madaling makita kapag may mga kumikintab-kintab. Yan naman gusto ng mga isda, yung may mga kumikintab. So yan, ito 10 mahigit.
Yan guys, ha. So, putulin lang natin yung dulo, ano, para malusot natin. Then, basahin natin yung dulo. Ayan na yung dulo niya. Ito yung pinakadulo. Eh, lulusot lang natin dito sa may ulo. Ayan. Pag pumasok na, tatali lang natin ng isang beses. Ayan. Pag natali na natin, itong dulo, ilalagay natin sa pagitan ng pula, pula at puti. Sa pagitan yan sa gitna. Papagitna natin yan sa katawan. Ganun din sa kabila. Ayan. Pag okay na, pwede nating itali ng maramihan. Ayan guys, ganito na itsura niya. No? Ito yung sobra. Papantay lang natin to doon sa kristalit. Puputulin natin. So, yan ang itsura niya. Basahin natin ng konti. So, ito na itsura niya. Pero hindi pa yan siya tapos. Yan ang itsura niya. Hindi pa yan siya tapos, ano. So, lalagyan naman natin ng artificial eye gamit ang, ayan, UV resin. Siyempre, kailangan mo rin ng UV light kasi matagal siyang matuyo kapag hindi natin ginamitan ng UV light. Ano. So, madali lang ang paglagay ng artificial eye nito. Ito ay 4 mm. May red, yellow, at silver. Karamihan ng ginagamit ko dito, mga idol, ay silver. So, kapag nalagyan na natin yan ng artificial eye, ito na po yung kinalabasan. So, yun guys, pakita ko sa inyo. Ito na yung kinalabasan ng ating ginawa. So, ito wala pa yung artificial eye. Ayan, wala pa yung ginawa natin kanina. So, ito meron na. So, yan na yung pinaka-final natin na pamain. Ano? And then, meron din tayong ibang kulay. Meron din tayong green, green at puti. May balahibo pa rin. At blue. Ayan o, blue. Blue at puti. So, yan. Yan ang gamit natin, tatlo. Ayan guys. Tatlong klase lang ang ginagamit natin. Yan ang madalas kinakain sa akin. Maganda to guys kasi dahil klase-klase ng isda ang naiengganyo kumain dito. So, yan lang guys. Sana may natutunan kayo. Ano? Share nyo na lang sa ating mga kaibigan na mga isda para masundan din nila. Yan guys, salamat. At sana may natutunan kayo.